Hi! Welcome back to Bryllez Channel. Ang lahat po ba ng ating mga social pensioner ay nakakuha na ng kanilang social pension worth 6,000 pesos? Sa mga hindi pa at ongoing pa rin ang pagbibigay ng cash benefits ay panoorin nyo po ang video na ito. Makakatulong po ito para hindi na po tayo magpabalik-balik sa pagpunta at mabigyan din ng kaalaman ang ating mga senior citizens at kanilang pamilya. But before po tayo mag-start sa ating topic, kung bago ka pa lang sa aking channel, please do kindly subscribe, like, and share na din para mas marami pa po tayong matutulungan, lalo na po ang mga mahal nating senior citizens.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating topic, the ongoing payout of 6,000 pesos social cash benefits sa ating mga social pensioner, unclaimed social pension, paano at saan makukuha.
Subscribe Bryllez Channel.
Mga dapat dalhin, ating alamin. Alam ko po ang karamihan sa ating mga senior citizens ay nakatanggap na ng kanilang social pension benefits worth 6,000 pesos. Masaya po ako sa pagkakatanggap nyo po ng inyong benefits, subalit may iba pa na hindi nakakatanggap sa ngayon o maaaring ongoing pa sa ibang lugar o probinsya. Kaya magbibigay po ako ng paalaala sa mga hindi pa nakakakuha, and hoping din na sana sa mga susunod na payout ay maging universal na siya para lahat ay makatanggap din. Ang bawat lugar ay naglabas ng kani-kanilang payout schedule ng social pension para maging maayos at hindi mahirapan ang ating mga senior citizens, at para sa mga hindi pa nakakakuha sa ngayon, paano at saan nga ba makukuha ang social pension benefits, alamin niyo po ang schedule of releasing sa inyong lugar o barangay. I-check po ang listahan ng social pensioner kung nandoon po ang inyong pangalan at kailan at anong oras ang releasing para hindi po kayo maghintay ng matagal. Kung wala po ang inyong pangalan sa listahan ay makipag-ugnayan po kayo sa inyong OSCA office o sa mismong DSWD at ihanda ang mga kailangang dalhin para hindi masayang ang pagod at mabilis na makukuha ang cash benefits. Mga dapat dalhin sa mismong payout releasing area. Kung ang kukuha ay ang mismong senior citizen, ito po ang inyong dadalhin, original senior citizen IDs at photocopy nito, pirmahan ng 3 beses at 3 thumb mark, isa pang original valid IDs at Xerox copy nito, lagyan din ng 3 pirma at 3 thumb mark. Kung ang kukuha naman ay isang representative o kaanak ng pensioner, ito po ang dadalhin nyo, original senior citizen IDs at Xerox copy nito, isa pang original valid IDs at Xerox copy nito, pirmahan ang bawat Xerox copy ng 3 beses at lagyan ng thumb mark 3 times din original at photocopy ng valid IDs ni ni representative, authorization letter na pirmado ni pensioner, dapat ay tatlo din ang pirma at thumb mark, barangay certification na nagpapatunay ng kaugnayan ng pensioner at representative, at ang printed photo na magkasama ang pensioner at representative hawak ang latest newspaper. Dapat ay malinaw po ito at nakikita ang date ng mismong newspaper. Ganito po ang example ng barangay certificate, bawal po ang sulat kamay, pwede nyo po ito i-download at fill-upan or sa mismong barangay na lang. Kung halimbawang namatay na ang mismong pensioner, ay makukuha pa rin niya ang nasabing pensyon kung siya po ay namatay simula noong July 2023 hanggang sa kasalukuyan ay buo ang kanyang makukuhang pensyon. Ito lang po ang dapat dalhin: original at photocopy ng senior IDs, original at photocopy ng iba pang valid IDs ni pensioner, original at photocopy ng valid IDs ng representative, original certified true copy at photocopy ng death certificate mula sa local registry office. At warranty and release from liability na makukuha sa mismong venue ng payout. Paalaala lamang po, hindi po maibibigay ang payout kung kulang ang mga required documents, kaya make sure na kumpleto po lahat. Siguraduhin din na may pirma ang senior IDs bago ito ipa-xerox, at huwag kalimutang papirmahan at lagyan ng thumb mark ni pensioner ang lahat ng photocopy ng senior at ibang valid IDs maging ang authorization letter dapat ay kumpleto po. At huwag po kakalimutan na magdala ng tubig, towel, pamaymay, payong at sariling ballpen at salamin din if malabo na ang mga mata. Paano naman kung tapos na ang nasabing payout? Paano makukuha ang unclaimed pension? Kung sakali na ganito po ang mangyari, ay makipag-ugnayan po tayo sa mga sumusunod kung alin ang available sa inyong OSCA office, sa malapit na DSWDs, sa inyong barangay o sa inyong local district office. Maaaring i-rest po nila ang mga unclaimed social pension kaya dapat na magpunta at makipag-ugnayan po tayo para alam po natin kung kailan natin pwedeng makuha ang ating unclaimed pension. Sa mga hindi pa po nakakasama sa listahan o hindi pa na-approve ang kanilang social pension application, magpunta po kayo sa inyong OSCA office o sa barangay para makapag-apply. Kung hindi kayo naaprubahan sa inyong lugar ay pwede po kayo umapela sa mismong NCSC, kaya mabuti na nakapagpa-register ka na sa mismong online website po nila. May ginawa po akong video tutorial na makakatulong po kung paano makapag-register sa nasabing NCSC. Sa mga iba pang mga detalye at impormasyon ay bisitahin niyo po ang aking channel para sa iba pang mga video tutorial na makakatulong din po sa inyo, at abangan niyo pa po ang iba ko pang mga upcoming videos at iba pang mga benefits at financial assistance na makakatulong po sa ating mga senior citizens. Disclaimer lamang po, hindi po tayo empleyado ng DSWD o ng alinmang entities. Ito ay binase ko po base sa aking kaalaman.
At pagsasaliksik ng mga impormasyon para maibahagi po sa lahat ang mga dapat malaman ng ating mga senior citizens. Ito ay based din sa nilabas na payout guidelines ng nasabing social pension ng dswd at ng mga local district office. Marami pong salamat and God bless po sa inyong lahat. Pwede nyo rin po akong suportahan sa pagbibigay ng gift thanks na nasa baba, just click lang po ang thanks button. Any amount will be highly appreciated para sa isang tulad kong small YouTuber po.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez.